Kukuha ako, guys, ng malunggay. Kasi nagtinola ako. Kaya kukuhanan ko na to. Kunin natin, guys. Kasi ano na rin, hindi ko kasi to, guys, pinapano. Pinapalaki kasi nasa paso lang yan. Oh. Bibigay ko na to sa aking kaibigan.
不对，他不见，我没看到他了。
So,
对，他也不见了。
Kalbo na siya. Ganyan lang siya talaga, guys, kapag inaano ko. Ilalagyan ko lang ng konti. Ito na. Ito, guys, oh, yung nakuha ko malunggay. Ayan. Ang pag-ano ng malunggay, huhugasan mo muna yan, guys, ibabad mo sa asin. Kapag nababad na, saka mo siya hima-himayin. Ayan, guys. Kasi pag ano yan, himay-himay mo na, pag hinugasan mo na, kung magsasama yung ano. Ayan. Hindi pa yan malambot, guys. Pinapalambot ko pa ang manok. Ayan. Guys, ito yung papaya na lalagay ko.